Naway, hindi mawala sa akin ang masidhing pagnanais na hanapin ka sa Eukaristiya. Naway laging maalala ng aking kaluluwa ang iyong buhay at mapagmahal na presensya sa tabernakulo. Naway, hindi ko kalimutan na sa bawat sandali ng aking buhay, ikaw ay naghihintay para sa akin. Binubuksan ang iyong mga bisig upang tanggapin ako, upang bigyan ako ng kapayapaan na ikaw lamang ang makapag-aalok. Jesus, ibinibigay ko sa iyo ang aking buong buhay. Bawat kaisipan, bawat aksyon, bawat hakbang, dahil alam ko na sa iyo ko matatagpuan ang aking layunin, aking kanlungan at aking kaligtasan. Tulungan mo akong maging tapat na magtiyaga sa pananampalataya, na huwag lumayo sa iyong pag-ibig, lalo na sa mga panahon ng pagsubok. Naway ang iyong presensya sa tabernakulo ay laging maging ilaw na nagbibigay liwanag sa aking landas. Ang bukal na pumapawi sa aking pinakamalalim na uhaw at ang kaaliwan na nagpapalakas sa akin kapag ang buhay ay nagiging hindi tiyak. Salamat, Helant Jesus, para sa iyong patuloy na pag-ibig, para sa iyong walang hanggang sakripisyo at para sa iyong tapat at patuloy na presensya sa tabernakulo. Itinuro sa atin ni San Jose Maria Escriva ng may malaking sigasig na laging isaisip sa ating puso ang mga pinagpalang kaluluwa sa purgatorio, yaong mga nagdurusa sa paghihintay sa walang hanggang kaluwalhatian. Ngayon, sa pagharap sa iyo, Jesus na nasa sakramento, nais kong itaas ng may espesyal na debosyon ang aking pag-iisip sa mga kaluluwang iyon na labis na nangangailangan sa atin. Sila yaong mga matiyagang naghihintay sa ilalim ng bigat ng kanilang pagdadalisay, ang sandali kung kailan makakapasok sila sa iyong maluwalhating presensya. Ang mga kaluluwa sa purgatorio ay ating mga kapatid, miyembro ng ating pamilya sa Diyos. Bagaman ngayon sila ay malayo sa atin. Gayunpaman, ang kanilang pagdurusa ay hindi naghihiwalay sa kanila mula sa pakikipag-isa na ibinabahagi natin sa mistikal na katawan ni Kristo. Sa kabaligtaran, ito ay isang paghihintay na puno ng pag-asa at pag-ibig sa iyo.
Ang mga kaluluwang ito na nagdurusa sa purgatorio ay madalas na pinakalimutan ng mga tao, ngunit hindi mo, Panginoon. Ikaw, na Diyos na makatarungan at maawain, alam mo nang mabuti ang sakit na dapat nilang pagdaanan upang madalisay at maihanda para sa kaluwalhatian sa langit. Alam mo na ang pagdurusang ito, bagaman masakit, ay kinakailangan upang makamit nila ang kabanalan na nais mo para sa bawat isa sa iyong mga anak. Gayunpaman, alam mo rin na sa kanilang mga puso ay nag-aalab ang isang malalim na pag-ibig sa iyo. Isang pag-ibig na sumusuporta sa kanila sa gitna ng kanilang pagdadalisay. Inaanyayahan mo kami, Panginoon, na mamagitan para sa kanila, na pagsamahin ang aming mga panalangin at sakripisyo sa kanilang pagdurusa, upang sila ay mapalaya mula sa pagsubok na iyon at mabilis na makarating sa walang hanggang kapayapaan. Ilang beses sa ating pang-araw-araw na buhay, nakakalimutan natin ang mga kaluluwang ito sa ating mga panalangin. Ilang beses nating hindi naaalala yaong mga dahil sa kanilang pagdadalisay ay nasa agarang pangangailangan ng ating tulong. Ngayon, Panginoon, nais kong ialay sa iyo ang aking mga panalangin, aking mga sakripisyo, at aking mga gawa ng pag-ibig sa kapwa para sa mga kaluluwang ito na labis na nangangailangan sa iyo. Sa bawat oras na lumapit ako sa iyong tabernakulo, naway maalala ng aking puso ang mga kaluluwa sa purgatorio. Naway hindi ko sila kalimutan. Naway hindi ko mawala sa paningin ang kahalagahan ng paghingi ng kanilang kalayaan, upang sila ay madala sa lalong madaling panahon, sa walang hanggang kaluwalhatian na inihanda mo para sa kanila. Nais kong ialay para sa kanila ang lahat ng ako, lahat ng mayroon ako, aking mga panalangin, aking mga sakripisyo, aking pang-araw-araw na pagsisikap. Tulad ng itinuro sa atin ni San Jose Maria Escriva sa kanyang halimbawa, sila ang ating dakilang mga kaalyado sa buhay Kristiyano. Sa mga sandali ng kaguluhan at kahirapan, maaari tayong magtiwala sa kanilang pamamagitan sa harap ng Diyos, dahil sila, mula sa kanilang pagdadalisay, ay may walang kondisyong pag-ibig para sa atin at para sa ating kaligtasan.
Naway, hindi ko kalimutan ang dakilang regalo na makatulong sa mga kaluluwang ito na mula sa kanilang pagdurusa ay nagpapakita sa atin ng landas ng pag-asa at pagtitiwala sa banal na awa. Naway ang pag-ibig para sa mga kaluluwa sa purgatorio ay laging lumago sa aking puso. Kaya, sa aking panalangin at sakripisyo, makakatulong ako sa kanilang walang hanggang kapayapaan at mas mapalapit sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Ang purgatorio ay isang sagradong lugar ng pagdadalisay, isang espiritual na espasyo kung saan ang mga kaluluwa ay dumaranas ng kinakailangang pagdurusa upang malinis mula sa anumang dungis, bago tuluyang makapasok sa maluwalhating presensya ng Diyos. Gayunpaman, ang pagdurusang ito ay hindi walang kabuluhan o walang hanggan, sapagkat mayroon itong banal na layunin. Sa pamamagitan nito, ang mga kaluluwa ay naghahanda upang tamasahin ang walang hanggang kaligayahan kasama ang kanilang lumikha. At tayo, na mga buhay, ay pinagpala ng biyaya na masamahan sila sa kanilang proseso ng pagdadalisay sa pamamagitan ng ating mga panalangin. Walang gawa ng higit na pagkabukas palad at pag-ibig kaysa sa pag-aalay ng ating mga pakiusap para sa mga kaluluwang iyon na napakalapit na sa langit. Sa pagdarasal para sa kanila, hindi lamang natin sila tinutulungan na makamit ang makalangit na kapayapaan, ngunit mas napapalapit din tayo sa Diyos. Ang panalangin ng pamamagitan para sa ating mga kapatid sa purgatorio ay isang pagpapakita ng tunay at walang pag-iimbot na pag-ibig sa kapwa. Kung sa sandaling ito ay nasa harap ka ni Jesus na nasa sakramento, samantalahin ang maganda at sagradong pagkakataong ito upang ialay ang iyong mga panalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Alalahanin na sila sa kanilang sakit ay naghihintay ng may pananabik at pag-asa na mamamagitan tayo para sa kanila. Hinihiling nila sa atin ng may tahimik na pakiusap na manalangin tayo ng may sigasig at debosyon. Nagtitiwala sa walang hanggang awa ni Jesus upang palayain sila mula sa kanilang pagdurusa at akayin sila sa walang hanggang kaluwalhatian. Ang isang rosaryo na ipinagdasal ng may debosyon at inialay ng may bukas na puso ay isa sa pinakamakapangyarihang panalangin na maaari nating itaas para sa kanila. Huwag kalimutan na sa bawat oras na lumapit ka sa tabernakulo, Mayroon kang natatanging pagkakataon na gumawa ng napakalaking kabutihan para sa mga kaluluwang ito. Ang bawat isa, bawat isa sa ating mga sandali ng panalangin sa harap ni Hesus na nasa sakramento ay isang pagpapala, isang biyaya na iniaalok sa atin ng Panginoon upang mas mapalapit tayo sa Kanya. Kasabay nito, ito ay isang pagkakataon upang iabot ang ating kamay sa mga higit na nangangailangan. Ang mga kaluluwa sa purgatorio, bagaman hiwalay sa atin sa pamamagitan ng isang hindi nakikitang hadlang, ay patuloy na dakilang mga tagapamagitan sa harap ng Diyos. At walang mas mahusay na paraan upang ipakita sa kanila ang ating pag-ibig kaysa sa walang humpay na pagdarasal para sa kanilang kalayaan. Naway ang oras na ito ng panalangin sa harap ni Hesus na nasa sakramento ay maging oras ng pakikipag-isa sa mga kaluluwang nagdurusa sa purgatorio. Kung ngayong gabi, bago ka matulog, iniisip mo sila, alalahanin na sila ay mga nilalang na matiyagang naghihintay sa ating panalangin. Ang ating panalangin, gaano man kababa, ay may kapangyarihang pagaanin sila at pabilisin ang kanilang pag-akyat tungo sa makalangit na kapayapaan. Manalangin tayo ng buong sigasig ng ating pagkatao upang palayain sila ng Panginoon sa lalong madaling panahon mula sa kanilang mga paghihirap at makapasok sila sa walang hanggang kaluwalhatian. Doon ay wala ng pagdurusa, tanging ganap na kapayapaan at walang katapusang kagalakan sa banal na presensya ng Diyos. Purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesus na nasa sakramento. Lubos akong naniniwala sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar, Panginoon. Sa harap ng iyong sagradong altar, nagpapatira pa ako ng may pagpapakumbaba at paggalang. Sinasamba ka ng buong pagkatao ko. Inaasahan kita ng may pag-asa at pananampalatayang hindi matitinag. Minamahal kita sa bawat tibok ng aking puso. Puso ni Hesus, lubos akong nagtitiwala sa iyo, sapagkat ikaw ang ligtas na kanlungan na inaasam ng aking kaluluwa, ang walang hanggang kaaliwan na nagbibigay sa akin ng kapayapaan. Puso ni Hesus, puno ng nag-aalab na pag-ibig para sa amin. Pagningasin mo ang aming mga puso sa iyong banal na apoy. Dinadalisay kami, binabago kami at ginagawang kawangis ng iyong walang hanggang pag-ibig.
Puso ni Jesus, na sa iyong awa ay hinahanap ang kaligtasan ng lahat. Nakikiusap ako na hikayatin mo ang mga makasalanan at iligtas mo ang mga naghihingalo. Palayain mo rin ang mga mananapal nilang manimangananin mo rin mga banal na kaluluwa na nasa purgatorio, naghihintay sa iyong biyaya. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Mga birtud na naglalapit sa amin sa iyo at ginagawa kaming mas karapat-dapat sa iyong pag-ibig. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa lahat ng nagdurusa, kapwa sa buhay na ito at sa susunod. Ipinagkakaloob mo sa kanila ang kaaliwan at kalakasan sa gitna ng kanilang mga paghihirap. Matamis na puso ni Jesus, maging kanlungan ko at kalakasan ko, aking ligtas na amparo sa mga panahon ng kahirapan. Maawa ka sa amin, sa aming mga kapatid na nahulog sa kasalanan, sa mga yaong malayo sa iyong pag-ibig at hindi pa natutuklasan ang kapayapaan sa iyong banal na yakap. Matamis na puso ni Maria, Ina ng awa, mamagitan ka para sa amin sa iyong tingin na puno ng pagmamahal at pagkahabag. Akayin mo ang aming mga puso tungo sa iyong anak, Jesus, at tulungan mo kaming laging lumakad sa landas ng kabanalan, laging hinahanap ang kanyang ilaw at kanyang biyaya. Luwalhati at pasasalamat sa sagradong puso ni Jesus, na nagmamahal sa atin ng may walang hanggang pag-ibig at hindi kailanman nabibigo. Tinatawag niya tayo na laging lumapit sa Kanya, na ibigay ang ating sarili sa Kanyang kalooban at mamuhay ng lubos sa Kanyang Ebanghelyo. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo, dahil alam ko na sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan, ang malalim na kaaliwan na kailangan ng aking kaluluwa, ang balsamo na nagpapagaling sa lahat ng aking mga sugat. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at aliwin mo ang aming mga kaluluwa sa aming mga pagsubok at paghihirap. Binibigyan kami ng lakas upang magpatuloy ng may pananampalataya at panibagong pag-asa. Sagradong puso ni Jesus, lumapit ka sa amin.
Naway mangyari ang iyong kaharian, Panginoon, sa aming buhay at sa puso ng lahat ng tao. Naway mangyari ang iyong kalooban, ngayon at magpakailanman, sa bawat kaisipan, salita at aksyon na nagmumula sa amin. Sa gayon ay mamumuhay tayo sa ganap na pagkakasundo sa iyong pag-ibig at awa, at maaari tayong maging mga saksi ng iyong kaluwalhatian sa mundo. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay naniniwala. Ako ay sumasamba. Ako ay umaasa at mahal kita. Humihingi ako ng kapatawaran para sa lahat ng yaong hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Naway ang iyong presensya sa altar ay humipo sa amin ng malalim at magpabago sa aming buhay, upang kami ay makapamuhay ng lubos sa iyong pag-ibig. Purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento, sa kalangitan, at sa lupa. Salamat, Panginoon, para sa oras na ito ng panalangin, para sa pagkikitang ito sa iyong banal na presensya. Naway, araw-araw, mas mapalapit tayo sa iyo at ialay ang ating buhay para sa mga kaluluwang naghihintay sa ating tulong. Kung ang mensaheng ito ay nakahipo sa iyong puso, mangyaring pindutin ang like, mag-iwan ng komento, mag-subscribe, ibahagi ang mensaheng ito at i-activate ang bell para maabisuhan sa mga susunod na sandali ng panalangin. Sama-sama, sa komunidad, maaari nating makamit ang awa ng Diyos at ang kalayaan ng mga kaluluwa sa purgatorio. Salamat, Panginoon, para sa lahat ng ginagawa mo para sa amin. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Jesus, bilanggo ng pag-ibig, nakatago at madalas na nakakalimutan sa maraming tabernakulo sa buong mundo, lumalapit kami sa iyo ngayon. Nagpapakumbaba kaming lumalapit. Nalalaman namin na kahit kung minsan ay tinatalikuran ka ng mundo, hindi mo kami kailanman pinababayaan. Naroroon ka, tahimik at matiyaga, naghihintay sa aming pagdalaw, isang simpleng gawa ng pag-ibig, isang salita ng pasasalamat o isang panalangin na nagmumula sa aming puso. Panginoon ng tabernakulo, liwanagan mo ang aming pang-unawa at dagdagan mo ang aming pananampalataya upang hindi namin kailanman pagdudahan ang iyong tunay na presensya sa Eukaristiya.
Sa pagpasok namin sa iyong presensya, mapuno nawa ang aming kaluluwa ng kapayapaan, pag-ibig at pasasalamat para sa sakripisyong patuloy mong binabago para sa amin sa altar. Panginoon ng awa, gawin mo kaming maawain. Matuto nawa kaming magpatawad sa mga nagkasala sa amin, tulad ng palagi mong pagpapatawad sa amin, kahit na paulit-ulit kaming nagkakasala. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aming landas. Sa isang mundong puno ng kalituhan, gabayan mo kami sa landas ng kabutihan, upang hindi kami kailanman lumayo sa iyong pag-ibig o sa iyong kalooban. Mahal naming Hesus, bilanggo ng pag-ibig sa tabernakulo, ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na mahalin ka ng higit at higit pa. Naway ang bawat pagdalaw namin sa iyo ay maging isang hakbang na malapit sa iyong sagrado korason, ang puso na puno ng nag-aalab na pag-ibig para sa amin. Naway sa bawat komunyon ay matanggap namin ka ng may dalisay na puso, puno ng pasasalamat at pag-ibig. Naway ang aming pananampalataya ay hindi lamang pananampalataya ng mga salita, kundi isang buhay na pananampalataya na masasalamin sa aming mga gawa, sa aming paraan ng pakikitungo sa iba, sa aming dedikasyon na mamuhay ayon sa iyong mga turo. Ang banal na pagpapala ang aming tinatawag kapag sinasabi namin ng may pananampalataya, "Ang Panginoon ang aking pastol, wala akong kakulangan." Ngunit nasabi na ba namin ito ng lubos na kumbinsido? Tunay bang naranasan namin ang malalim na pagtitiwalang iyon? Ang sobrenatural na katiyakang iyon na nagtutulak sa amin na bumulalas? Totoo, kasama ang Diyos sa aking tabi, wala akong kakulangan.